May nag-comment, sabi ni Kabayan, paano po malalaman kung reject ang gawa mo? Ito ang sinulid. Anim na twenty kilos ang magagawa nitong tela. Pumupunta ito sa makina at ito naman ang span. Ito ang dahilan kung bakit stretchable ang mga tela. Sabay-sabay silang hinihila habang umiikot ang makina. one hundred fourteen na sinulid at one hundred fourteen na span. Habang umiikot, unti-unting bumababa ang tela na nabubuo. At kapag natapos na ang counter, pinuputol namin ito. Pero bago namin putulin, sisilipin muna namin kung may sira yung tela. Kaya may ilaw sa taas para mas madaling makita. Ang una kong ginagawa ay sinisilip dito sa gilid. Dahil sa gilid, hindi mo nakikita kaagad kung may guhit na pababa. Meron ding ilaw dito sa gilid para makita kung may balahibo ang tela. Hinihila din namin ito para lumabas kung may sira at sinisilip sa gilid para makita kung may balahibong pusa. Kapag butas-butas ang tela, ang sira ay nasa makina. Pero kung may guhit at balahibo, ay sa sinulid naman ang problema. Kaya kung sa sinulid ang problema, challenge naman ngayon kung paano hanapin ang sinulid na may sira. one hundred fourteen na sinulid. Tapos hahanapin mo yung may sira na sinulid. Mamarkahan namin yung sinulid. Tsaka namin paandarin yung makina. Yung marka ang palatandaan kung saan kami mag-uumpisa. Kapag nahanap na yung sinulid na sira, ay papalitan ito ng iba. Ang ganda ng tela ay depende sa sinulid na ginagamit. Kaya kapag pangit ang sinulid, binabalik ito ni amo. Kapag operator ang pangit, hindi siya gwapo. Meron akong kakilala. Bago pa lang siya sa trabahong ganito. Ang partner niya ay Vietnamese na suplado. Naglalaro siya ng M L habang nasa trabaho. Noong una ay nagtatanong-tanong pa siya sa Vietnamese para matuto. Pero dahil palaging talo, mainit lagi ang ulo. Nagkaroon ng guhit ang kanyang tela. Akala niya disenyo. Naubos yung sinulid, nakagawa ng anim na tela na may guhit. Nakita ni Vietnamese. Nagulat siya dahil nakagawa na ng anim. Hinanap nila yung tela para itago para hindi makita ni Sajang Nim. Mula noon, nalaman niyang reject pala yung may guhit. Sabi nga nila, bawat pagkakamali may natututunan. Kaya okay lang gumawa ng mali para may maitama. Parang may mali. M W F may adyuma na pumupunta dito sa amin para mag-check ng tela. Dito niya sinisilip ang mga tela kung may problema. At ang mga reject ay sinusupot sa itim na black. Iniipon ito at ibinebenta sa mababang presyo. Yun lang. Salamat sa panonood. Love you all!